Si Justin Drew Bieber, B B E R, Bieber, ipinanganak noong ika-isa ng Marso taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't apat, ay isang mang-aawit sa Canada. Itinuring bilang isang pop icon, kinikilala siya para sa kanyang multi-genre na mga musical performance. Natuklasan siya ng American record executive na si Scooter Braun noong two thousand eight at pagkatapos ay dinala sa American singer na si Usher, na parehong bumuo ng record label na R B M G Records para lagdaan si Bieber noong Oktubre ng taong iyon. Nagkamit siya ng pagkilala kasunod ng pagpapalabas ng kanyang debut extended play, E P, My World, two thousand nine, na mabilis na nakilala sa internasyonal na komersyal na tagumpay at humantong sa kanyang pagtatatag bilang isang teen idol. Si Bieber ay pinasok sa mainstream stardom sa kanyang teen pop-driven na debut studio album, My World two point oh, twenty ten, na nagdebut sa tuktok ng U S Billboard dalawang daan at ginawa siyang pinakabatang solo male act na gumawa nito sa loob ng apatnapu't pitong taon. Ang album ay suportado ng nag-iisang Baby, na nagtatampok kay Ludacris, na naging isa sa mga pinakamabentang single sa lahat ng panahon. Ang kanyang pangalawang studio album, Under the Mistletoe, twenty eleven, ang naging unang Christmas album ng isang male artist na nagdebut sa tuktok ng chart at nakita ang patuloy na tagumpay. Nag-eksperimento si Bieber sa dance pop sa kanyang ikatlong studio album, Believe, twenty twelve. Ang acoustic re-release nito ay naging dahilan upang siya ang unang artist sa kasaysayan ng Billboard na magkaroon ng limang U S number one na album sa edad na labing walo. Sa susunod na dalawang taon, si Bieber ay nasangkot sa maraming kontrobersya at legal na issue, na humantong sa isang bahid ng kanyang pampublikong imahe. Noong twenty fifteen, ginalugad ni Bieber ang E D M sa Where Are You Now?, kasama si Jack Ü, na nanalo ng Grammy Award para sa Best Dance, Electronic Recording. Naimpluwensyahan nito ang kanyang ikaapat na album na Purpose, twenty fifteen, na nagbunga ng tatlong Billboard Hot isandaang number one single, Love Yourself, Sorry, at What Do You Mean? Gumawa siya ng kasaysayan ng chart ng U K nang ang bawat isa ay sabay-sabay na humawak sa nangungunang tatlong pwesto sa chart ng bansa. Ang kanyang mga guest performance sa twenty seventeen singles na I'm the One ni D J Khaled at Despacito ni Luis Fonsi ay parehong nangunguna sa Billboard Hot isandaan at ginawang kabilang si Bieber sa ilang mga artist na pumalit sa kanyang sarili sa itaas ng chart. Ang huli ay nakakuha din sa kanya ng Latin Grammy Award. Ang kanyang dalawang libo't labinsyam na single, ten thousand Hours, kasama si Dan Dagdag Shay, ay nanalo ng Grammy Award para sa Best Country Duo, Group Performance. Ang kanyang R and B-inspired na ikalimang album na Changes, twenty twenty, ay nagdebut sa numero uno sa parehong U K at U S, habang ang kanyang standalone duet single na Stuck With You, kasama si Ariana Grande, ay debuted sa Billboard Hot isandaan.
Ang kanyang ika-anim na album, Justice, twenty twenty-one, ay suportado ng pandaigdigang hit na Peaches, at nanguna sa Billboard dalawang daan, na sinira ang nineteen sixty-five record ni Elvis Presley para sa pinakabatang solo act na magkaroon ng walong U S number one na album. Ang kanyang ikawalong U S number one single, Stay, with the Kid Laroi, ay inilabas noong taon ding iyon.